Yo, good morning mga ka jetski. Yan. Magandang umaga sa inyo mga viewers. Yan. At sa mga silent viewers natin dyan. Yan. Sa mga O F W. Yan. At Luzon, Visayas, Mindanao, mag-iingat po tayo dahil sa darating na bagyo. Pero so ngayong umaga, papunta tayo sa Barangay Hall, mga ka jetski. So meron daw doon na pamimigay na bigas. At ating kukunin para iuwi dito sa bahay. Alright. So tara na. Let's go. Yun, uh, so nandito tayo sa Barangay Hall. At mag maghihintay tayo ng ipamimigay na bigas.
Hoy, ka-jetski!
Ana, nandito ay maganda nga. <laughs> Yeah. Dito. Ano, naghihintay sila. Ayan. Naghihintay sila ng ano, ng ipamimigay na bigas. Ay, si Ami. Sila. Yan, so naglalakad tayo at susundin natin si Kaluga kung ano ang kanyang sasabihin. Let's go.
Yung pasok dito sa aming hall, uh, sa tanggapan po ng mga tanod, para kumuha na po ng bigas at ng konting relief. Ano po? So, kung may case naman po na ikukuha po natin ng ating nanay or kapatid, uh, isulat na lang po ang pangalan doon sa pepermahan para po alam namin kung sino ang nag-claim. So, uh, kung dalawa po ang kukuhanin natin, ay dalawa po ang nakatatak sa ating kamay po ha. Pero kung pito, pito din po ang itatatak hanggang baraso. <laughs> Katulad na yun ang dati nating proseso ha, nung sa Legarda na bigayan.
Re-repair na yung ano. Re-repack na.
So, inuulit ko po, ito po ay nagmula sa pondo ng ating barangay. Dahil po sa ating Sangguniang Barangay headed by our punong barangay Emilio Felicissimo ay nakapaglabas po ng Calamity Fund, kaya po tayo nagkaroon ng... Hindi po naintindihan po ng iba ang aking sinabi. Hanggat hindi po nagiging okay at naiintindihan ang sinasabi ko, hindi po ako magbibigay ha. Ako po ang nagkocontrol kung magbibigay na or hindi pa.
B H W, pasuyo po. Lahat po ng sakop natin, makinig po muna dito sa akin. Okay po, so magandang ha- um, umaga po sa ating lahat. Uh, para lang po sa kaalaman ng lahat ay ang, ang pondo ng barangay po ang ginamit natin para po makapaglabas ng uh, relief para matanggap po ng buong uh, kabarangay natin dito sa Barangay Balaytigue. Ano po, kung uh, sa tulong po ng ating Sangguniang Barangay headed by Emilio Felicissimo, ay tayo po ay makakatanggap ng kaunting relief ngayon at atin po itong ipagpasalamat. Ano po? So ang proseso po ng ating bigayan, kailangan po nakaperma po tayo dun sa distribution sheet na papel po ng mula sa B H W. At ito po ay tatatakan kayo kung ilan ang kukuhanin. Doon po sa mga ikukuha ang kanilang kamag-anak, makinig po kayong lahat. Ipe, ang, sa permahan po ay lalagyan po ng pangalan ng kung sino po ang kukuha. Ano po? At isa pa po doon ay pagpasok po ninyo ng barangay hall, diretso labas na po kayo kuha ng relief. Okay na po ba? Maliwanag na po ba sa lahat? Sa lahat na nakakarinig sa akin, tumaas ang kamay. Oh, hindi ako naririnig sa dulo.
Sila yung mga kukuha ng bigas. Ayan. Duwa, hindi mak...
Sige po. Ah, Ate Mane, dito ka.
Admin! <laughs> Ang pinakapogi ng sa barangay, si admin. <laughs> Uh, bigas na pamimigay. Ayan. Galing kay kay kapitan yan. Ano? Oh. Yan. Pila-pila na sila. Kaya pinamimigay na yung bigas na galing sa Calamity Fund. Yan mga kabalikat, oh. Mga kapitbahay.
Isang sako ase. Isang sako. Ayun. Bro! Bro! Ay po! <laughs>
Ako kukuha na sa inyo. Tsaka akin.
Ayan, tatanggap na si bro.
Sa akin at saka sa inyo. Sa akin at saka sa inyo. Ayan, ayan, si Dala ng kukuha.
<laughs>
Tsaka kapatid.
Ba! Ang dami ba niyan, bro?
Galing! Lalagyan. Ilan ba kayo? Apat. Apat. Ate, di na daw. Apat. Apat sa kanya. Apat sa kanya rin. Apat po yan, apat.
Tama, sako, tama. Sako. Pila-pila yan guys. Uh, binibigyan yung bawat isang pamilya ng isang mga limang kilong bigas. Tapos sa Calamity Farm.
Nale, yan, atisan mo, nale. Ang atisan mo naka, ano na? Sina? Atison. Nakikihingi ako nito sa harapan.